Hi guys, welcome to my YouTube channel. Meron ditong pagawa sa akin na pinapatingnan kung ano ang kung battery ba o anong problema ng relo niya. Bigla na lang daw po siyang nag-stop o hindi na po siya umaandar. Ngayon guys, itong relo po niya ay, ang pangalan niya po ay Fossil. Fossil po itong pangalan niya. Tapos dito po sa bandang ibaba, makikita nyo po kung saan po, kung ano po yung saang made yung relo. Yan, Fossil. Tapos ito Japan Movement Chronograph guys. Pagdating dito, may makikita kayong two four six hanggang twenty-four. Yan po yung military, ta-, military time, twenty-four hours. Ito pong window, ito po yung date niya hanggang A one hanggang, uh, tatlo, tatlumput isa, one hanggang thirty-one, yun yung petsa. Pagdating naman dito guys, ito po yung seconds. Check natin guys kung ano nga po ba talaga ang dahilan ng paghinto. Ngayon guys, una po natin gagawin ay tanggalin lang po ito. Ito pong lock niya, pipindutin siya. Pag napindot na po itong side na to, aangat po siya. Next natin gagawin ay, ay tatanggalin ko po itong lock niya dito, yung spring bar, para hindi po sagabal kapag binuksan ko na po yung takip niya, di ikot. Kapag nagtanggal po, pupush mo lang po itong spring bar, tapos alalayan po siya, iilag po sa butas. Kaya po alalayan, sa takpan po yung spring bar para hindi po siya, uh, tumalsik, kasi may spring po yun. Pagkatapos guys, tanggalin natin itong spring bar, ilagay natin dito banda. Sigurado, siguraduhin lang guys na yung paglalagyan ng bawat pyesa ay malinis, na maiwasan po yung pagkakataon na tumalsik po siya. Ngayon, kaya ko po tinanggal yung seconds ay yung spring bar, tawag po dito spring bars, ay iikutin ko po itong takip niya. May makikita po tayo ditong sign. Yan po yung way na dyan natin ilalagay yung pangbukas. Ibig sabihin po, diikot po yung takip. Yan guys. Pag maluwag na po siya, ikutin natin ng ganon.
Tapos lagay po din natin dito para safety safety. Pagkatapos natin guys, tanggalin natin tong washer. Una natin gagawin ay lalagyan natin ng battery. Tapos ito po guys yung lock ng battery, tinanggal na po siya. Tinanggal na po yung battery nakalagay dito. Kapag hindi na po umaandar ang relo nyo guys, ay maaari pong ipatanggal nyo po yung battery para hindi po mag-cause na para mag-leak yung battery at masira yung circuit ninyo. Ito guys, meron po tayo ditong battery. Ang battery niya po ay nine two zero S R nine two zero. Ayan po yung guys, S R nine two zero. Tapos ipapasok po natin dito sa lagayan ng battery, pa-slide. Paghahawak po ng battery guys, ganito po. Sa bandang magkabilang gilid, pag hinawakan po siya ng tweezer. Hindi po ang paghahawak ay ito po yung tweezer, hahawakan po sa ilalim at saka sa itaas. Mangyayari po dun guys, mababawasan na po yung, yung power ng battery. Kasi sa umpisa po lang, sa umpisa pa lang ay mali na po yung paghahawak ng battery. Pag iba, pag hindi ganito po ang hawak sa ilalim at pinagdikit po yung negative at saka positive, eh dahil metal po yung pinangahawak, madi-discharge po yung battery, mababawasan na po yung power niya. Ngayon guys, slide na po natin dito ng mabilisan lang. Yan guys, kasi metal din po yung mga part na to. Iniiwasan po natin dito na magdikit po yung negative positive. Tapos kung mapapansin nyo po guys dito, may lock po siya rito. Mag, may lock. Itong metal na positive, maglalak po siya doon sa excess na sobra doon sa plastic para po maglock yung doon sa butas. Ngayon check natin guys kung aandar. Pakita ko po sa inyo kung umaandar na po ba siya. Hmm, guys, ganun pa yun, hindi po siya umaandar. Ngayon, next unang first step natin gagawin kung bakit po hindi umaandar ay sure naman, sigurado naman po ako doon sa battery na may, car may karga bago po yan. Ngayon, check ko. Mayroon ditong arrow, didiinan po.
Pag diniinan mo po yung arrow dito sa may butas na to, may arrow dito nakaturo sa butas, tapos mayroon siyang parang may tuldok doon sa metal na nasa loob. Ibig sabihin, didiinan lang po yun. Then, hihilain po natin tong crown. Yan, mapapansin nyo guys, nahil, diniinan ko yung doon sa may arrow nakaturo, tapos hinila ko yung crown, natanggal na po yung susi. Kaya ako po tinatanggal, tapos bitawan na. Dahil first step natin baka stuck up lang siya guys. Bali tatanggalin ko yung whole machine niya with dial. Susubukan ko po siyang i-first step dahil wala. Iikutin ko po itong seconds kung matigas ba o malambot. Pag matigas, ibig sabihin barado po. At saka iikutin ko po yan, malambot po siya guys. Iikutin ko siya. Ganyan. Ang purpose ko kung bakit ko inuikot yan ay tinitingnan para mawala yung stuck up, yung mga mechanism doon sa loob ng relo, mga mekanismo, mga wheels, train wheels, para ma mainsayo po yung mga wheels sa mga pinaglalagyan nila para maganda na maging free wheel na siya, hindi na siya nahirapan. Check natin guys, ibabalik ko na siya. Kung paano po siya tinanggal, ganun din nyo po din ibabalik. Kaya bawat galaw, bawat gagawin nyo po sa relo kung paano nyo tinanggal, kailangan pong tandaan. Tapos ito po, stem with crown, ipapasok ko na po sa butas. Tapos alalayan na lang po natin dito. Tapos diinan po natin. Yon, naglock na siya guys, tumunog. Tapos itatry ko to kung iangat kung natatanggal. Hindi na po siya. Papakita ko po sa inyo yung ipag nung binalik ko na yung susi. Ayun guys, bali yung battery nakakabit pa rin, yung susi nakaka, nakakabit na. Inikot ko na rin yung seconds para hindi na po siya barado. Then iaangat ko yung susi. Tapat natin ng twelve. Ibig sabihin po guys, nalilipat. Okay, hindi po rin, hindi rin, hindi, wala po siyang function, hindi pa rin gumagana guys. Check natin, tanggalin yung battery.
Dito guys, mayroon dito lock ng battery. Dahan-dahanin natin iilag doon sa lock. Pagkatapos ng ganyan, nakaangat na po yung lock sa battery. Iangat natin yung battery. Mabilis lang kasi metal po yung mga pinaglalagyan niya po eh. Pagkatapos niyan, check natin tong negative. Ang unang step natin, iniikot natin yung seconds, hindi pa rin gumana. Baka barado lang. Kiskis, linisin natin yung negative. Negative part ng pinag-aapakan ng battery. Ngayon, balik natin. Baka madumi lang. Pangalawang step, linisin po ito. Baka nag-corrosion na siya. Try natin ibalik. Ngayon guys, wala pa rin. Next, punta na tayo. Babaklasin ko na po yung pyesa niya para matukoy ko kung ano ba talaga ang naging problema ng relong ito. Bakit hindi po siya umaandar. Ayan guys, panoorin nyo lang po ito. Siya nga po pala, pasubscribe doon sa mga bagong taga nanood ng videong ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa support, sa inyong panunood. Tatanggalin ko na po itong mga screw isa-isa. Pinapaluwagan ko na po yung screw lahat, screw. Dahan-dahan po pag nagtanggal ng screw. At saka kailangan po yung screwdriver ay maganda po siya. Nakahasa siya ng tama para hindi po dudulas habang iniikot nyo yung screwdriver doon sa screw, ay hindi po siya dumulas. Kasi pag dumulas po ay maaari pong matamaan yung pyesa, lalo na itong coil. Yan yung kulay pula po, ah, coil. Yan, tinanggal ko na po isa-isa yung mga screw, ah, maliliit. Tapos, tat, dahil ito nakailag na yung lock dito sa battery, next ito naman po. Iaangat natin, ingat lang.
Mayroon pa po, kailangan siguraduhin po na wala nang nakakabit na mga na screw para kapag inangat pag kapag inangat na natin yung metal ng upper na metal, ito ay sabay-sabay po siya. Ito guys, nag, may nakalak pa siya eh. Ayan po, atanggal ko na po yung metal screen. Tapos ito po, tanggalin natin tong is itong circuit I C, integrated circuit. Kung paano po siya nakakabit at paano nyo po tinatanggal, ganun din nyo po siya ikakabit. Kailangan po tandaan. Huwag, kailangan dahan-dahan para natandaan nyo at masusundan nyo kapag ibinalik nyo na yung parts. Ito po yung integrated circuit I C. Napaka-sensitive po niyan. Pakita ko po sa inyo. Oh. Ito guys, may nakita ko dito, ito corrosion, no. Yung para siyang nagmoist tapos natuyo siya, na kulay puti na. Yan. Yung capacitor niya dito o grounded. Ito po yung sira niya, circuit. Ito po. Dito kasi dito po malinaw, malinis, maganda yung parts na to. Pagdating po dito, ah, uh, ang sanhi nito sa battery. Kaya ko, kaya po pag hindi na po umaandar yung mga relo ninyo, ipatanggal nyo po yung battery, dalhin nyo sa pinakamalapit na pagawaan, ipatanggal nyo lang yung battery kung wala pa pong budget para sa bagong battery. Ito po yung naging sanhi, yan yung epekto niya. Kaya nasira, hindi naandar. Try ko magpalit ng, ng katulad nitong I C. Yan yung I C, malaki. Ito yung quartz. Ito yung I C. Ito yung mga terminal niya, nagko-connect dito sa mga, mga contact point. Ngayon guys, lapag ko po dito. Uh, meron ako dito nakaabang na pyesa, nakatulad. Ito guys, ito na po siya. Ito.
Yan guys, oh. Subukan ko po siyang ilagay pamalit. Yan, dapat po tanda kung paano po siya tinanggal para swak po siya doon sa mga paglalapagan ng mga pyesa para magkaroon ng koneksyon sa kanya-kanyang contact. Yan guys, ibabalik ko na tong ano, yung ito yung maglalak dyan sa pyesa sa I C para is stable yung ano niya, lapat yung pagkakalagay sa mga parts. Dapat natin guys para kapag nilagyan ko na ng screw. Ngayon ikakabit ko na yung mga kanya-kanyang screw. Eh, guys, yung mga screw, uh, pare-parehas lang naman po yung laki ng screw. Balik yan, ingat guys, kaya kailangan maganda yung pinaglalapagan o pin ng mga pyesa. Isa-isa po nating ilalapag yung ilalagay yung mga screw niya. Pare-parehas lang naman po yung screw, kaya okay lang po siyang magkapalit-palit kapag parehas sila ng laki lahat. Pero kapag hindi po siya magkakaparehas ng laki, ibig sabihin po kailangan pong tandaan kung saan nakatoka o saan siya nakalagay na part ng inyong sa inyong relo, sa makina ng relo. Dahil may kanya, may kanyang ano yon. Hindi yun, kapag hindi akma yung screw, mahaba, tas mailagay mo sa maiksi dapat, ay hindi po ano yun, may sasagad. Ito guys, mayroon pang ano, dalawa na lang. Tingnan natin kung ano magiging result, resulta. Nagpalit ako ng pyesa.
Itong screw na to guys, may ay yung guys, so nalaglag po siya. Maghahanap po ako ng panibagong screw. Yun yung ano, kailangan po maganda yung pinaglalagyan. Hahanapin ko lang yung screw guys. Kailangan sa kanya pa rin katugma. Ito guys, nakita ko na yung pyesa, yung screw niya. Ito pa rin, di ako nagpalit ng screw. Nandito lang pala sa ano ko, sa harapan ko, sa ilalim ng pinagkakabitan ng cellphone, ginapang ano sa pagbibideo. Ayan guys, isa na lang. Kailangan siguraduhin na lahat ng screw ay sakto lang sa pagkakahigpit. Kasi pag maluwag po siya, hindi niya madidiinan yung I C na maglalapat doon sa coil, na maglalapat doon sa negative, positive, sa kanya-kanyang ano posisyon. Next guys, ilalagay ko na tong battery. Slide. Ayan guys, tumunog, naglock na po siya. Uh, check natin tong dito. Uh, the moment of truth guys, tingnan natin kung umaandar na siya. Oh, yun guys, tingnan nyo, umaandar na siya. Ah, tagumpay yung gawa guys. Ah, bago na po yung battery. Nagpalit na rin po ako ng circuit. Ah, okay po siya. Siya nga niya, siya nga, siya nga po pala kapag naggagawa ng relo, siguraduhin po na malinis tong mga parts lahat. Hindi po siya nahawakan ng ating daliri dahil yung fingerprint, uh, magko-cause din siya ng pagbakat dyan sa metal, magiging sanhi dun para makintab din po siya, malinis at kaaya-aya po yung makina. Hindi po di malinis po talaga siya. Ayan guys, umaandar na po siya. Try ko po siyang iangat yung susi. Yan. Kung mapapansin nyo guys, o mag alas kwatro. Yung ito po, yung military time, o sakto din po rito sa four. Dito mag four. Sumasabay.
Yan, okay po siya. Ngayon guys, ibabaon ko. Kapag nakaangat po nga pala ang susi, ibig sabihin magi-stop po yun. Meron po siyang mekanismo doon sa, lo sa loob, doon sa bandang stem. Uh, umapag inangat mo yung susi, uh, kakalas po doon sa itatanghihiwalay po yung parts na yun doon sa I C. Mawawalan ng connection. Kaya po naka-stop po yun. Kaya pag may mga relo din po kayo na gusto nyo po makatipid sa battery ay pwede nyo pong gawan ng ganong style na kapag hindi nyo gagamitin ng isang araw, dalawang araw o isang linggo, eh, pwede nyo pong iangat tong susi. Ngayon pag naka, nakaangat po yung susi, hindi na po siya andar. Malaking bagay na po yun para makatipid po sa battery. Guys, di ba nakaangat ang susi? Ililipat ko. Ngayon, try kong iba. Pag binaon nyo, itama nyo yung oras. Nakatama po yung oras, petsa, tapos ibaon nyo na po. Yan po guys, umaandar. Ngayon guys, isasara ko na po yung takip. Pag ano, pupunasan din po yung mga bahagi. Mapaloob man o labas, kailangan po siyang punasan o i-brush kapag mayroon siyang mga alikabok, dumi, mantsa. Kailangan po siyang linisin. Ito po, uh, dinemo ko po sa inyo, diretso na po gawa. Ayan po. Iikutin nyo po yan ng ganyan. Kailangan po yung long nose na gagamitin nyo, ah, hindi po siya dumudulas. At kailangan po sanay po kayong humawak ng pangbukas na long nose. Mas malakas kasi ang puwersa kapag long nose ang gagamitin. Yan o, pinagawa ko lang po yan. Pina, binaping ko po yan para kahit anong klaseng relo, manipis man yung gatla, yung kagaya nitong gatla, gatla, manipis. Binaping ko to, grinder ko yung dulo para kapit na kapit po. Bukod sa sanay ng magbukas ng mga diikot na gamit ang long nose. Ngayon guys, ilalagay ko na tong spring bar. Lagay natin dito yung spring bar.
Unahin ditong ipasok yung isa. Tapos didiinan ng itutulak to diinan, tapos ipapasok natin dandahan sa butas. Yun guys, pasok na po siya. Ito dito, itong nakatayo na to, papasok po yan dito. Yung sa butas, makipot yung butas niyan. Bali mag-auto lock po siya. Yan, lock na siya guys. Oh, tapos to, pipindutin mo to, bubuka yung butas nun sa loob. Ayan po yan, bubuka oh. Dito banda. Ayan na guys, so tapos na po tayo sa relong pinagawa. Bali po dalawa po, nag-change battery po ng bago at saka nagpalit po ako ng I C. Yan po yung naging sira. Kaya po guys, uh, kapag may mga relo po kayong hindi na umaandar, hanggat maaari po, tanggalin na po yung battery. Ipatanggal nyo po yung battery para hindi po maka-apekto sa pyesa ng relo nyo, lalo sa mga I C na sensitive na mabilis siyang masira kapag nag-leak yung chemical ng battery, yung silver oxide, tapos naggumapang dun sa nabasa yung circuit, itong circuit, sira na po yun. Kaya kay malaki pong gastos. O siya nga pala guys, uh, kapag ano, panoorin nyo po, marami po akong mga videos naka-upload dito sa channel na ito, Lakwatserong Relohero. Pa-subscribe guys, at saka papindot na rin ang bell icon para lagi po kayong updated sa mga videong aking gagawin. At dagdag po kaalaman po, lalo pa sa gustong mga matutunan kung ano ang mga technique, ano ang mabili, ano ang mga sanhi, ano ang dapat gawin, kung ano ang mga magandang relo na gusto nyong matutunan gawin o dapat yung bilhin. Ayan guys, ganito na lang. Subscribe my YouTube channel, click the bell icon para laging updated sa mga bago kong videos. At saka huwag nyo pong i kapag may ads po ay huwag nyo pong i-stop, panoorin nyo lang po. Malaking bagay na po para makatulong sa aking paggagawa ng mga bagong videos. Thank you, thank you guys. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, next videos. God bless.